Yan, good morning mga kasuelo, maayong buntag. Sa pakiramdam mga kasuelo. Think positive palagi <laughs> kahit merong nangyari kahapon sa ating kambing. Umaga na naman tayo sa ating mga alaga. So yan. Medyo madilim-dilim pa tayo pumunta dito. Tingnan natin yung oras eh. 5:36 ng umaga. Ano. So nakapastol na yung ating mga alaga. Oh, nandito na sila ulit sa kanilang pwesto. Oh. Puro buyag si Claudia natin ay mukhang hindi dumaan sa panganganak ba. Maintain pa rin yung kanyang katawan. Kasi ano nga, marami siyang makain. So, unlimited yung damo dito mga kasuelo. Dito sa Diversion Road. Oh. Eh kung wala itong aking mga alaga eh ayun, tumabo na nga na naman oh, yung cover crop sa kalsada. Eh, hindi pa kasi nadaanan itong kalsada na ito. Meron mga single pero malalaking sasakyan ay wala pa. Putol pa doon sa bandang unahan eh, tulay. So habang hindi pa ginagamit, pastulan natin. Oh. Yung ating dating pastulan, eh doon eh nakaabang lang yun para kapag naubos na dito, lilipat tayo doon. Ganun lang. No, Marivic? Nga pala si Princess ay nandun sa banda sa amin sa bahay. Yun. Yun ang ipinalit ko kay Claudia. Dati si Claudia doon eh. O, dadalhin ko rin yun si Princess dito para sama-sama na sila. Dito, tatlo. Ayan, si Momo at saka si Claudia. Kaya doon tayo sa bandang unahan kay manghingi tayo doon ng ano dito sa mga bahay. Manghingi tayo ng mainit na tubig para makapagkape tayo dito. Ayoko nang umuwi doon sa ano, malayo-layo pa eh. Dito na tayo magkape para silip-silapan yung ating mga alaga. Actually, busog na sila yung mga kalabaw natin. Dahil sinuga ko sila sa makapal na damo. Ang dilensya muna tayo ng mainit na tubig din eh sa ating mga kaibigan. May baon naman tayo kape.
Napakinabangan itong island ah. Matagal na rin natin nakatiwangwang ito. Kaya tinamnan nila ni Bidasto ng kamote. Ayan ang kamoteng gapang. Boss! May buntag! Ba, remedyo ako dag. Initubig ug na ba imo initubig na? Be. Pa. Nagayatag mga kamay, kay di amo ko'y bawon nga rin nga duha ka. Putos nga.
Kape, kape.
Aw, oy. Ayo, oy, di ako, oy. Oh.
Pagit gamay gamay dari doon. Ilan pa kuan dari dalam may dagan. Kado da. Ya suka na niya obay pa. Gawas ni matamis ni.
Tustos man.
Oh.
Oh.
Ba man taon ni.
Sumpay sa kinabuhi.
<laughs> Labaw.
Oh.
Pinotos.
Pinutos na. Ano sa ba ni? Buli?
Bule, lisod buka daw.
Buli. Ano Tagalog sa buli?
Ah, bule.
<laughs> Tapos tabako. Ah, sos. Ay, bro. At sadyo ma bro ay.
Sadyo na.
Bro, may buntag bro.
Pasol baboy.
Eh mo utol sa mo to dito nag boxing boxing mo to sapatos mo to.
Paawa ko ni.
Kano sa man pahit ito?
Dali na dali.
Saan man ang pahit ato?
Inuwi lagi mo kontra to.
Eh. Aron tupo ang tiil.
Wa ba nakapili nga Pinoy ni Inoue da.
Kapit ah.
Oh, Lagi.
Anda da kape. Anda ka kape oh.
Lagi na tubig.
Yan ginit rin tubig.
Ano diha? Oh, di ba? Si Inoue mo kontra na.
Nag-init pa si Don Bidasto. Kasarap ng ano natin, ng pastulan natin mga kaswelo. Dito sa ating mga kaibigan. Eh, namroblema din sila sa kanilang sagingan eh. Kasi, ano, sukal na. So, dito natin lagay, ayan oh, kahapon hindi madaanan ito ng tao. Parang ganito. Pero ngayon, pwede mo nang apakan, no? Eh, luminis yung kanilang ilalim ng sagingan. At busog pa sila. Oh, be, tingnan natin, baka abot. Ah, buti. Ta, kapita. Ha? Oo. Ngayon ko ini tubig. Oh.
Yeah.
Kape ba? Marami ako sa inyo. May tao na dati ne. Oh.
Dire, dire, ini, dire. Ha? Diya, oy. Na, painit ko.
Daghan ka sa Carling.
Kung eh kuno na beng kay das perker lay pod kay usa.
Di ka <clears throat> dili ba siguro tao di ay. Paabot ko Noel na kay mag-inom ni Noel.
Kape.
Kuha sa isda kay magsugba gapon. Peste na lang ang bata na haton. Ah, balik inita pa gapon.
Martes na sila magkuhan,
Akulba mo hilot si Magno ka dili po laing adlaw Martes, Biyernes. Ala ay ka na may mga ar.
Ting tambal man.
Away ko.
Ah.
Dili sa ni tao eh.
Uy. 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 Buhay pastolero mga kasulo, ayan oh. Tatlo-tatlo ating hila-hila. Punta tayo sa ilog. Tapos sa baka. Isilong na natin yung baka. Pero ano na, sobrang busog na nila. Dahil meron pa tayong asikasuhin ngayon na mamalengke na kami para bukas sa aming gaganapin na pakain sa kapistahan doon sa sitio namin kasama si Kagawad Plebisito Mata, yung aking partner. So magluto-luto kami bukas. So, magpapakiskis pa nga ako ng palay ngayon pala kasi mag-donate tayo ng bigas. Magbigay tayo ng bigas ba? Bigas. Yung kaya naman dito mga silo. Inom kagad. Malinis sa tubig. Si Bro Renato, nagpa-swimming din sa kanilang kalabaw ba? Yung tatlo natin. Hello mga kambing. Ating mga alaga oh. So, wala naman ako nakita sa kanila na masakit. Ayan. Papainom din tayo ng electrolyte mga kasilo, lalo na ngayon napakainit. So check ko muna sila bago natin iwanan. Ayan. Malapit na mga anak ko. Yan, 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 yan. Katabi ni Daniel. Isa, tapos yung nasa loob, ayun. Sige, meron na rin tubig. Sige na, alis na kayo dyan para makakain yung mga manok. Lagyan ko rin yung pagkain manok natin dito na pangkonsumo natin.
Yan, iwanan ko muna sila mga kaswelo. Dahil alis pa kami. Mamalengke kami ni Plebisito para mailuto namin bukas, maihanda namin bukas sa aming sityo. So, nagbigay na rin ako ng ano, ng cash, pangdagdag, tapos magbigay pa tayo ng bigas. Okay, punta tayo sa palengke muna. Ulo. Wala nang tubig mga kaswelo, oh. Yung dati namin paswimingan ng kalabaw. Sobrang init ba? Ayan, natuyuan, kaya doon ko na pinapaliguan yung kalabaw natin doon sa ilog. Yan yung itsura, pati mga bukal dito mga kaswelo. Kila Roger ay natuyuan din. Grabe yung init ngayon. Uwi na tayo mga kaswelo. Chinat na ako ng aking may bahay na wala daw kaming maisalang. Magpapakiskis pa tayo ng bigas sa palay para meron din tayong maibigay doon sa maluluto bukas. Ayan. Ayun, oh. Alis na kami mga kaswelo. Nag-umpisa na doon. Nag-umpisa na yung liga doon. So yung sa amin mamaya pang hapon. Waiting for champion po kami mga kaswelo. So magpapakiskis muna ako ng palay para may bigas. Tapos mamili kami ni Putong or plebisito sa aming lulutuin bukas ng ulam. Mag-iigib na rin kami para may stock yung chapel pag mayroong mag-CR. So yan, ito muna yung ating content ngayon. Hey, kasama ko yung aking negosyo. Nainip daw siya sa bahay. Papakiskis tayo ng dalawang kaban. Ano? 14 kilos? Ha? Ah, 15?
14 ka slice sa kuan.
Oo. 15 kilos na whole chicken.
Oo. Makaon sa pare na. Butan. Meron ay. 248 Korea to lang. Kaya sa niya. Ilang na?
Tres.
516.
Masama sa inyo. Well, mga tela paliton.
Sagihan. Kuranan.
Ah, oo. Bibili pa kami ng upuan. Mabuhay. Yan, dito tayo sa pagiskisan. Yan, sinalang na kagad yung ating palay. Yan, namili pa kami ng upuan gagamitin sa piyesta. Oh, yan. Urukan, urukan.
Ha?
Plastic, urukan para matibay. Nako. May natipuhan si CJ pag mag-aral daw siya. Oh, ang paborito pa naman yung ano to?
Iron Man.
Iron Man. Tingnan mo, oh, tingnan mo yung ano mo, damit mo. Nandyan. Ganda, no? Gusto mo yan? Magbakasyon eh. Upuan pala ito sa simbahan. Para sa simbahan ba?
Umpisa na nga po pala mga kaswelo yung fighting champion ng Midget, Bobon versus Butigan.
Jersey number 28.
Palihog ko picture live.
Tumira ng tres, not good. Rebound by Mata. Mata pass to Avellana. Avellana pass to Oracion. Oracion pass to Samante. 15 second shot clock.
Wow!
Good for two. Samante.
Balik, balik, Diyos!
Jersey number 28.
Ang nanalo pala dyan ay Barangay Butigan nag-champion. Second yung Barangay Bobon ng Midget. So next game ay kami na. Purok Mabulo at versus Purok Tawi-Tawi. So ito na nga po yon at nagwa-warm up na po kami. Ito yung aking mga kasamahan, mga jumbo hotdog, patining. So, umpisa na po ang aming laro mga solo. Fighting for champion po ito at kasama tayo sa first five. So ayan po mga solo, napunta sa atin ang bola. Kaya nag-take tayo ng super layup kaso na-foul tayo. So magte-take tayo ng 2 free throw. Subukan natin kung makapag-shoot tayo ng perfect.
First personal foul, Labisores. First throw. Good for one, Olazo.
Ligsaw na ho dahil lagpok ho siya ha.
Second throw, ready to rebound. Good for two. Olazo. Pundulanan. Pundulanan, dribbling the ball. To Santa Iglesia. Pass. Laksamana. Pass to Olazo.
Oh no!
Tumira ng tres. Not good. Rebound by Salva. Last 7 and 20. Pass to Gidron Robanos. 15 second shot clock. Olazo. Good for two. Olazo. 8-0.
Good for, not good. Rebound by Olazo. Olazo Montesilio. Good for two, Montesilio. Second shot clock. Rebound by Olazo. To Santa Iglesia. Good for two, Santa Iglesia. Last 5 and 40 for the second quarter. Santa Iglesia. Score 22-18. Up Mabolo. Olaso. Olaso lumusot. Good for two, Olaso. Last 5 and 10. Shot clock. To Palermo. Not good. Palermo again. Good for two, Palermo. Olaso. Last 4 and 30. Santa Iglesia lumusot. Good for two, Santa Iglesia. Last 4 and 20. Bertumen. Pass to Pundulanan. Pundulanan. Santa Iglesia. 15-second shot clock. Not good. Pundulanan to Santa Iglesia. Santa Iglesia. Nailugan Elias to Olaso. Santa Iglesia, Olaso. Good. And 5. Bertumen. Pass to Santa Iglesia. Santa Iglesia to Santa Iglesia. Pundulanan to Santa Iglesia. Not good. Rebound by Elias. Elias. Pass to Santa Iglesia. Santa Iglesia to Olazo. Bertumen. 15-second shot clock. Last 1 and 55. Palermo. Not good. Rebound by Olazo. Last 1 and 45. Good for two, Patribo. Good for two, Bertumen. Last 37. Timeout. Team Mabolo. Score 38-28. Last 30. Last 30. Last 30. Tumata. 15-second shot clock. Laksamana. Good for two. Laksamana. Last 23. Last 23. Ready to rebound.
Good for two. One day. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Good for three, Olazo. Oracion to Lavisores. Oracion. Pass to Saloperes. Ay, Los Santa Iglesia to Palermo. Not good. Same ball. Oracion. Oracion pass to Pundulanan. Tumira ng tres. Not good. Rebound by Rabanos to Olaso. Olaso to Montesilio. Out. Second throw. Not good. Rebound by Laksamana. To Santa Iglesia. To Laksamana. Last 5 and 50. Montesilio. Pushing foul, Oracion. Jersey number 11. First personal foul, Oracion. 15 second shot clock. 10, 9. Foul. Jersey number 10, Pundulanan. Warning for penalty, Tawi-Tawi. Score 43-31. Rabanos, good for one. Oracion. Tumira ng tres. Good for three. God bless. Peace and all good. Montesilio, pass to Lasso. Out. Same ball. Last 5 and 20. Pundulanan. Oh. Salva. Pass to Rabanos. Rabanos to Montesilio. Montesilio. Not good. Rebound ni Pundulanan. Pundulanan to Santa Iglesia. Santa Iglesia. Stepping on the line. Substitution rep.
Timeout. Team Mabolo. Last 5 and 3 for the third quarter. Last 4 and 45. Montesilio. Morgado. Lavisores. Lavisores. Nice block by Olazo. Foul. Ay, waday. Santa Iglesia. Lias. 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 Tolaso. Good for 3. Olaso. Last 7 and 30. Last 4 and 30. Olaso. Rebound by Laksamana. Olaso. Not good. Olaso again.
So bali po mga kaswelo, ayan na natapos na po yung liga. So ang nagwagi po ay ang team namin, Barangay o Ipurok Mabulo. So kami po ang nakakuha ng first place. So, kahit ano ay hindi na rin masama, mayroon din tayong puntos kahit papaano. So ayan, bago po ang uwian, so mag-picture-picture po muna daw kami. Tapos habang na picture-picture po kami mga silo, gusto ko lang po magpasalamat muli sa nag-sponsor para dito.